Yeah, you could be the greatest.
Meet Laurent Schwarz, ang batang art prodigy mula sa Germany. Bukod sa kanyang mga laruang dinosaur, pintura, mga brush at canvas ang hilig niya. Kwento ng kanyang nanay, nagsimula raw ang hilig ni Laurent sa pagpipinta nang magbakasyon sila sa isang hotel na may art studio. Pag-uwi raw nila, sinabi ni Laurent na gusto niyang magpinta. At ito na siya ngayon. Si Laurent nakagawa na ng maraming paintings na mas malaki pa nga sa kanya. At hindi lang basta display yan dahil ang mga artwork niya mabenta sa mga art lover at gallery owners. Ang I G account ni Laurent na sinimulan noong nakaraang taon may one hundred thousand followers na ngayon. Dahil sa kanyang likas na husay sa pagpipinta, na-feature na rin si Laurent sa iba't ibang dyaryo, magazines at news websites. Kwento ng mga magulang ni Laurent, karamihan daw sa mga painting ng kanilang anak ay nabili na ng iba't ibang gallery. Pero itinago raw nila ang mga naunang painting ni Laurent. Ang pera namang napagbentahan ng mga artwork ni Laurent, inilagak ng kanyang mga magulang sa isang account na nakapangalan sa bata. Anila, maaaring gamitin ito ng kanilang anak pagtungtong niya sa tamang edad. Sa ngayon, hinahayaan lang daw nila si Laurent na mag-enjoy sa pagpipinta na bahagi ng kanyang paglalaro. Ako si D J Mama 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 Mia ng F M Radio Manila, umaarangkada sa pagbabalita!